Hello everybody. Kung kayo nanonood mga kaibigan ng YouTube channel ni Aling Mimay Show, yung kanyang manok doon na nasabit, na hindi naman nasabit, parang umikot doon sa pinakatipi, nahila yung paa na maghapon. Nabakbak na yung mga kaliskis niya dahil sa sobrang tagal. Siguro pumipiglas, hindi makapiglas. Ngayon, pagdating ko ng hapon, nakita ko. Tinanggal ko. Pero nung pakawalan ko, parang itinutukod niya yung kamay niya ganyan. Umalis ka muna dyan. Ganyan siya maglakad. Siya maglakad. Kita ba dyan paglalakad niya? Ngayon, sabi ko parang kadalasan sa mga napilay, yung itinatapak pa rin nila na nakabuka, pero hindi yung parang wala siyang pakiramdam, parang ayaw na niyang ibuka yung mga daliri niya. Ngayon sabi ko, obserbahan muna kung talagang ayaw na niyang ibuka, igagawa ko siya ng cast. Yung parang ganito. Ito yun, ito yung mismo yung ginawa ko. Ayan. PVC. Gawa sa PVC. Ito yung tahid niya. So ang mga ganito, ginagawa to, hindi to pwede sa ibang manok. Kasi ito parang sukat lang sa paa ni yung manok ni Aling Mimay ito eh. Sakto lang yung sukat nung sa paa niya. So kung gagawa ka nito, ayon dun sa napilay na manok. So dun sa napilay mo siya ipa-pattern. Hindi pwedeng ito gamitin sa ibang napilay kasi katulad nito, yung napilay nito, kaliwa. So hindi ito pwede sa kanan kasi nga dahil sa pwesto nung lalagyanan ng tahid. Kita ba yung lalagyanan ng tahid dyan? Yung pinaka...
Uka.
Oh, sa kabila dapat yung uka niyan. So napakadaling gawin nito. So kailangan mo lang ng PVC.
Okay.
Yung sa tubig, pwede rin yung orange. Matibay din naman yun. Papel de liha para iliha yung mga rough edges. Cutter para dun sa mga matatalim na part. Tapos lagari yung pamputol ng tahid. Siyempre pentel pen para mamarkahan natin saan natin lalagariin. So basically, ang gagawin mo lang dito, yung pinaka-pattern na niya muna na basic pattern. Tsaka mo na lang i-adjust yan, depende dun sa manok. Kung gaano kataas ang tahid niya, kung gaano kalaki yung kanyang paa. Kasi ito, manipis ang paa ng manok na yan eh. So kung malaki yung paa ng manok, iniinit yan para ibuka.
So, kailangan din natin ng lighter or gas stove. Sa case namin, gas stove. Kasi para mas mabilis. <laughs> Kukuha na natin mamaya pag ibubuka na. Pagawin na natin. So, ang unang-una, PVC. Ayan. Siyempre, magsasalamin ako kasi alam nyo naman. For precise cutting. So, gagawa tayo ng yung pinaka para sa daliri ng alagang manok. So, kung wala kang pentel pen, pwede naman din pang ano, lapis. So, ito yung sa paa ng manok, sa daliri niya. Yung tapos ganito. Hindi pa naman pantay ang aking pagkaka yon. Hindi straight ah. Pag kasi kinat mo ng straight yan, pag ibinuka mo masyadong malalayo. Malalayo yung buka ng mga daliri. So ayan ang gagawin. Unang-una, lalagariin yung mga namarkahan. So katulad nito, lalagariin yan. So depende lang din sa haba ng daliri ng manok kung ang manok nyo ay mahaba ang daliri or maiksi. So itong mga cast na ito, hindi ito universal ah. Hindi ito pwede sa ibang napilayang manok. So igagawa mo siya ayon dun sa paanong napilay. Yan. Kung kayo bata pa, nanonood dito, huwag niyong gagawin to na walang ano ng mga matatanda. Supervision. Kasi may mga bagay na matatalim katulad ng cutter. Baka kayo'y masugatan. Yan. Kailangan nakapaslant yung cut. Pasensya na kayo dun sa drawing ko. Kailangan nakapaslant yung lagari, kahit anong lagari naman pwede, kahit hindi ganito. Basta importante lang maputol nyo ng mabuti. Yun. Kailangan nakapaslant yung mga daliri. Tapos, syempre, lalagariin yung sa likod ng mga daliri. Kailangan malagari yan.
So, ayun. No, puro kalawang pa naman yung aking PVC. Kasi matagal na to eh, na Oh, ano na ito?
Recycled na.
So, ayan. Yan ang itsura. Initial na itsura niya. Initial pa lang naman na itsura yan. So, imo-modify pa natin yan. So, dun muna tayo sa kalan para ibuka ang mga daliri. So, ito yung kalan. Iinit na ngayon natin yan. Iinitin. Kailangan, ano lang, parang ginaganyan mo lang. Huwag niyong i-stay sa mismong init kasi masusunog. Ayan. Pag bumubuka na, okay na. Yun, ibubuka mo ngayon yan. No? Ayan. Pero, huwag bukang-buka. Kailangan nakaganyan lang. Yan. Medyo mainit eh. O dito. Yan. Yun, no. Kailangan, sa lumamig. Yan. Huwag yung sobrang buka. Kailangan ganyan lang. Yan. Pag sa side, yung sa titignan, nakapataas pa ng konti. Huwag yung straight na ganyan. Mahihirapan yung daliri ng manok. Masyadong naka... Kaya, oh, kailangan ganyan lang.
Lantad.
Yung mild-mild lang. Kita nyo ba yung cut ko kanina? Parang diagonal na pag ganon.
Paslant.
O kasi, kapag in-straight mo yan, <laughs> magiging itong isang daliri nandito. Nandito yan. Kaya kailangan nakapaslant. So ngayon, okay na. Lalagarin naman natin dito, tsaka dito. So ang gagawin, lalagyan ng guhit syempre. Patay maligaw. No? Tapos ito nalagari ko na ng konti para ayan, nandun sa
Line.
kailangan nakaslant kasi baka malagari mo yung dito. Tulad niya na natira ko na. Ayan. Dahan-dahan. Tapos syempre, ayun. Lalagarin na natin todo. Puputulin na natin. Ayun. So ayan ang basic niya.
Yan ang pinaka-basic. So ngayon, ang pinaka gagawin mo lang dito, pag ilalagay mo na to, susukatan mo yung kanyang tahid. Kung kaliwa ba o kanan yung kanyang tahid. Pagkatapos, tsaka mo na siya i-fit kung pwede, kung lapat na lapat. Tapos mag-a-adjust ka na lang sa mga minor adjustment katulad nito. Ayan. So, ayan ang basic na cast. Lilinisin mo na lang kasi may mga kalawang. So mga kaibigan, ito yung aming cast sa mga paa ng manok. So sa next episode, tuturo naman namin sa inyo kung paano ito inilalagay sa paa ng manok. Kung paano mo siya susukatan o kung paano siya ilalagay. So susubukan natin to sa ating isang alaga.